Hello guys! Ito na nga pala yung kasagutan sa maraming tanong sa tungkol sa nag-viral kong Reels video na si Jollibee ay pasimpleng kumuha ng Aqua Plus. Ito po ang katotohanan. Ang sabi nga po ng iba sa comment, magic nga daw po kasi nga nung una kulay green yung nakuhang tumbler, tapos naging kulay red or pink na daw. Bakit daw ganon? So ito po ang kwento. Nung una po, pasimple niya kinuha yung kulay green na tumbler, pero isinoli niya rin agad. Tapos po, nung magpapapicture yung tindera ng mga tumbler, pumunta po siya dun sa gilid at nagpicture-picture sila at parang kapalit ay yung tumbler. Kaya kinuha niya yung isang red or pink na tumbler na yon. At nung ko lang po ulit na videohan na hawak-hawak niya yung kulay red na tumbler. So, nung ine-edit ko po yon, na-cut na po kasi yung video na ang una yung kulay green na tumbler, then yung pangalawa, yung red or pink na tumbler. So, ayun po yun guys. For fun lang naman po ang ginawa ni Jollibee. Joke-joke lang po yun. Alam niyo naman si Jollibee, napakakulit. Pero ang cute-cute niya. Salamat po.